studio. Actually, napapagod din naman, kaya lang laban pa din. Ano? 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 ilaban talaga para lalong gumanda. oh, hindi ba? Hindi ba? Gumanda. Ay, pala. Fruity, fruity. Oh. mo yung pinagpapalag kong sitting joy at yung paris o ko na rin tawanan sa na Pero meron naman tayong barbecue, may sitting inasal. Pero mag-isa ka lang naman, kaya mo rin makasikip para Di separuh sana, ini memang sahaja orang berwani. So banyak pilihan di situ. Di sini, di seberang, kita berani. Berapa lama kita berikan? Berapa lama kita berikan? Kelo, memang segar itu suppers paling dapat aku. Di luar, di luar, di luar, di luar. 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 Di mo. Hindi yung mga sa isa lang na kanagay. Bakit? ko lang para maganda pagkikyan. Ang dami pa nila, pero ang dami rin sa Ang dami sa ilalim ng pilay. Ano yung sikreto? kasi pagan lang ang sikreto at ang sa buhay at laban lang sa mga pagsunod sa buhay o pasunod po. kasi kung sunod ka, pa hindi mo makakanta yung balit ng ano, o diba, yung hindi mo makakanta yung pangalan kung sumuko ka, hindi ka nilaban <tipat> So ano naman ang feeling na Sikat ka na ngayon pagkatapos sa buhay mo dati. Ayan, ano, masarap lang sa pagkaramdam. Feeling maganda, pero napapagod din pala. Na. So, pagod talaga yan. Eh. salita so, so, lang okay lang naman. Okay lang na naman ang feeling ng isang maganda pala. Okay, kasi ngayon naman yung okay. gumanda ng ganito. Nakapagod, pero laban ka. Okay. Tapos, siyempre, di ba, yung mga ibang hindi lang na pa picture ano, yung laban. So, ako naman talaga minsan, sa loob ko di ba? Ah, ko lang naman, hindi di, isang bigyan ko lang time para ako trabaho din. Di ba? Kasi hindi naman pwedeng dala lang ako ng sa camera na so, bumakabot kasi hindi ko lang namamalit yung tingkahan ko na makabayaan. thank you ah! ko pa ako. Kasi big Paris talaga ako big mommy. Kaya tawag dito sa na Kaya so, lang, sa lugar namin, kasi nang dami ako sa Paris, parang pari-pariyan sa lang kami ng tinta. Na, naman na, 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 ay, isip ko yung cover doon. At kung dati yan, may kasama pang tuwalya yan. Tapos pala, ng baka, o bago pa yun ay, o ganyan. Kaya, tinawa ko siyang cover Ngayon, sabi ko sa, hala ng 100 pesos with Angelize, parang lugi ako. Tinanggal ko ngayon yung ibang kasangkapan dyan. Tinawa ko ng dalawang minimal na kapulutin sa Angelize. So, it's so na nang yung tirat sa kasusarong kapak So, ayan, dyan ako makinala yan yung kapak-kak. Ano ba Kung may kita ka naman, sabi nila, kung paano ba kaya kung kita ay kung si Biwata ay nakakamuno? pare-pareya lang, hindi na ako naghahayag ng malaking kita. Ang importante dito, marami tayo na papakain na busong na busong sira, marami Ako naman, kumita lang ng 500-300. matira. okay lang. Basta masolder ko lahat ng expenses ko, masolder ako ng mga tao ko, lahat ng expenses ko, mabayaran ko. Okay sa akin. na Wala muna ako, boyfriend. Ano lang muna? Tingin-tingin lang muna. Ano okay. okay. sa ating? sa saya -saya. ating saya-saya? Ano sa sa Huwag pa panganggay pa pa ng paris, natin. Eh? So, kung nagbibiliin lang ang mga ng paris, naman sa kanya.